po yung probinsya namin mga idol oh. probinsya namin may mga baboy kami dito mga idol ayan katatapos lang ng anak yan mga idol kaya sobrang payat nya ito yung ano namin mga idol oh. ayan, inahin yan may tit labing tatlo po anak nyan mga idol labing tatlo ito naman yung ano namin pangalawa ayan <laughs> buntis na ito mga idol ito yung bakti ng isa ano yung biyek na maliit sa isa dito naman yung ano namin yung lalaki lalaki na ano namin na baboy ah ito pa malaki laki ito mga idol oh. sobrang laki nito Hindi pa kinakapon, mga idol. Kasi ito yung nagbibigay ng ano mga biik namin. Magwala ito, mga idol. Walang mga biik. Ayan o. No? Dito sa aming bukid, mga idol. Oh. Hanap tayo ng biik dito sa itaas, mga idol. Ay! Dito naman. Ito yung mama kong mga idol. Oh. Na gano'n ang baka doon yan ito naman mayroon kami mga biik dito dati may pigiri kasi ako dito dati mga idol tapos nagkasakit yung mga biik yung mga baboy so binigay ko na lang yung sa mama ko dito yun. Oh. may mga biik mga idol balit ilibit ilibin to mga idol Ayan Bagong lutas pa yan mga idol. Dito naman, mayroon din dito. Hmm. Maganda yung kulay nila mga idol. Mga bagong lutas pa ito mga idol. lo. Oh. Yung bahay namin mga idol. Ako mama mga idol. Oh. What's up, man? Mabaka kami dito, mga idol. Dun, na dun pa sa bukid mga idol dun banda. Ayun, may mga tanim din kami dito, mga saging. Ayun, tubuh, mga idol. Meron din kalabasa. Kalabasa, namungan pa. May mga luya din, no. Maraming luya. Tubuh, papaya. Mayroon nung kami ditong singko karabao. Wala pang bunga mga idol. Dito singko karabao. May mga tanong kami ano. Sitaw. Ayan, ano? Yung gamot sa ano pag may ano ka ka mga idol. Miyana sa Bisaya 'yan mga idol. Miyana. May malunggay din dito. Ganito po sa amin mga idol May tangke kami ng tubig gabi Ayan Ito yung CR namin Ito yung pinakaunang bahay namin mga idol -dulo. Yun o oh. Ginawa na lang ng nalagyan ng mais Ayan Ayan dito Bahay namin o oh. Di pa natapos Malapit na tumatapos mga idol pinturahan natin ito ng magandang pintura <laughs> mga namin mga idol oh. kinain ng ano uod may mga mani din kami dito mga idol mga mani Jan banda sa gitna ayan o oh. may oh, hinog sa ano tata, taas kinain ng ano ng kuaknit kuaknit bat ang dami na kinakain may malapit na mahinog tan kabalo kamu sa karitan mo to babo dito ni mamaduhan ang bukana ma Huh? Kamarnya baik pilih kah bok? Ayo audio mga pamangkin ko Planet Apes, the kingdom of planet Apes mga idol Yan lang mga idol Salam